Magandang araw mga bata! Ang asignatura natin ngayon ay Filipino para sa ikalawang baitang. Tayo na ay nasa Quarter 1, Week 5. Alam kong nakahanda ka na. Simulan na natin. Narito ang mga inaasahan pagkatapos ng ating aralin. Subukan munang sagutin ang paunang pagsubok. Para sa ating baliktanaw, ating basahin ang isang kwentong pabula na may pamagat na Si Langgam at si Tipaklong. Si Langgam at si Tipaklong. Maganda ang panahon. Mainit ang sikat ng araw. Maaga pa lamang ay gising na si Langgam. Nagluto siya at kumain. Pagkatapos lumakad na siya. Gaya ng dati, naghanap siya ng pagkain. Isang butil ng bigas ang nakita niya. Pinasan niya ito at dinala sa kanyang bahay. Nakita siya ni Tipaklong. Magandang umaga, kaibigang Langgam. Bati ni Tipaklong. Kay bigat ng iyong dala. Bakit ba wala ka nang ginawa kundi maghanap at mag-ipon ng pagkain? Oo nga, nag-iipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon, sagot ni Langgam. Tumulad ka sa akin, kaibigang Langgam, wika ni Tipaklong. Habang maganda ang panahon, tayo ay magsaya. Halika, tayo ay lumukso. Tayo ay kumanta.
Ikaw na lang, kaibigang Tipaklong, sagot ni Langgam. Gaya ng sinabi ko sa iyo, habang maganda ang panahon, ako ay maghahanap ng pagkain. Ito'y aking iipunin para ako ay may makain pag sumama ang panahon. Lumipas pa ang maraming araw. Dumating ang tag-ulan. Ulan sa umaga, ulan sa hapon, at sa gabi ay umuulan pa rin. At dumating ang panahong kumidlat. Kumukulog at lumalakas ang hangin kasabay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Ginaw na ginaw at gutom na gutom ang kawawang Tipaklong. Naalala niyang puntahan ang kaibigang si Langgam. Pagkalipas ng bagyo, pinilit ni Tipaklong na marating ang bahay ni Langgam. Bahagya na siyang makalukso. Wala na ang dating sigla ng masayahing si Tipaklong. Bumukas ang pinto. Aba, ang aking kaibigan, wika ni Langgam. Tuloy ka, halika at maupo. Binigyan ni Langgam ng tuyong damit si Tipaklong. Saka, mabilis na naghanda siya ng pagkain. Ilan pang sandali at magkasalong kumain ng mainit na pagkain ang magkaibigan. Salamat, kaibigang Langgam, wika ni Tipaklong. Ngayon ako naniwala sa iyo. Kailangan niya palang mag-ipon habang maganda ang panahon at nang may makain pagdating ng tagutom. Mula noon, nagbago si Tipaklong.
Pagdating ng tag-init at habang maganda ang panahon, ay kasama na siya ng kanyang kaibigang si Langgam. Natuto siyang gumawa at natuto siyang mag-impok. Para naman sa ating panibagong aralin. Ang panuto ay nagsasaad ng direksyon na dapat sundin upang maisagawa ng wasto ang isang gawain. Kailangan ang lubusang pag-unawa ng panuto upang maisagawa ito ng wasto. Marami tayong mga naririnig at nababasang mga panuto. May mga panuto sa pagsusulit. May mga panuto rin sa paggawa ng anumang bagay o proyekto na dapat nating sundin upang maisagawa natin ito ng maayos at wasto. Kung hindi natin susundin ang nakasaad na panuto sa isang gawain, maaari tayo magkamali at maaari rin na ang ating ginagawa ay paulit-ulit dahil hindi natin sinunod ang panuto. Sa pagsusulit naman, kung hindi mo babasahing mabuti ang panuto, maaari ring magkamali ka sa iyong sagot dahil hindi mo inunawa ang panuto. Kaya ang pagsunod sa panuto ay napakahalaga na sundin upang maiwasan ang pagkakamali. Bago tayo magpatuloy, ating basahin ang isang kwento na mayroong pamagat na May Sakit si Ina.
Mabait at masipag na bata si Trina. Lagi siyang tumutulong sa mga gawaing bahay. Isang araw, nagising si Trina na may sakit ang kanyang ina. Maaga pa nang pumunta sa trabaho ang kanyang ama. Inutusan siya ng ina na bumili ng gamot. Dali-dali naman siyang sumunod. Alalang-alala si Trina. Naisip niyang ipagluto ang kanyang ina ngunit hindi siya marunong. Inay, ipagluluto ko po kayo ng lugaw. Ituro po ninyo sa akin kung paano, pakiusap ni Trina. Naku, maraming salamat anak, sabi ng kanyang ina. Makinig kang mabuti. Una, maglagay ka ng kalahating takal ng bigas sa kaldero. Sunod naman ay hugasan mo ang bigas. Pagkatapos ay lagyan mo ito ng 3 basong tubig para sa sabaw. Isalang mo sa kalan at hintayin kumulo. Hayaan mong kumulo ng 10 minuto. Panghuli, timplahan mo ng asin kapag luto na, sabi ng ina. Madali lang pala. Hayaan po ninyo, susundin ko ng maayos ang inyong sinabi, masayang sabi ni Trina. Masayang pinanood ng nanay si Trina habang abala sa pagluluto. Maaasahan talaga si Trina, bulong ng ina. Naunawaan mo ba ang kwento? Ngayon ay sagutin ang mga tanong. Ngayon ay sagutan ang mga gawain.
Narito ang tamang paghuhugas ng mga kamay. Una, basain ng tubig ang mga kamay at saka sabunin. Pangalawa, sabunin ang mga palad. Pangatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Pang-apat, kuskusin ang mga pagitan ng daliri at kuko. Panglima, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang malinis na tela.